Chika Talk for today.
これで
4 years na at seryoso raw sa ex-mayor ng QC. Ruffa, inamin ng jowa si Herbert. Tinuldukan na ni Ruffa Gutierrez ang duda ng lahat kung magjowa ba sila ng dating mayor ng Quezon City na si Herbert Bautista. Inamin na nito na seryoso nga ang relasyon nila ni Bistek. Sa panayam sa kanya sa vlog ni Karen Davila, kasama ang dalawang anak na sina Lorin at Venice Bektas, simula pa noong 2020 ay may chika ng nakakamabutihan na sila Herbert pero walang pag-amin mula sa dalawa. Sa programa ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na The House Arrest of Us, nagkalapit sina Ruffa at Herbert. Naikwento rin ng aktres ang unang date nila ni Herbert kung saan pinasama nito sina Lorin at Venice para makilala ang dalawa. Bagay na na-appreciate nang husto ng mga anak ni Ruffa. Si Herbert Bautista raw ang nagsabing tapusin ni Ruffa Gutierrez ang kolehiyo para magkaroon ng degree at pagkatapos ay ini-encourage uling kumuha ng masters na ngayon ay malapit na matapos ng aktres. Lolit Solis on Alfred Vargas FAMAS Best Actor Award. Hindi ko binili yun. Pinabulaanan ng talent manager at entertainment columnist na si Lolit Solis ang chismis na lehitimong panalo ang FAMAS Best Actor Award ni Alfred Vargas. Si Alfred ay nanalo ng patas taliwas sa kumakalat na balita na binayaran nila ito. Hindi ko binili yon at hindi ko in-scam. Nanalo siya on his own, sabi ni Nanay Lolit. Mismo si Alfred ay itinanggi rin ang mga naturang alegasyon na tinatawag ang naturang chismis na fake news. Pahayag ni Nanay Lolit sa Instagram kaugnay ng pagsungkit ni Alfred ng Best Actor Award na kung saan kabahagi ni Piolo Pascual na nanalo rin ng Best Actor Award. Naging kontrobersyal naman si Alfred Vargas dahil tie sila ni Piolo Pascual. Buti na nga lang at talagang tanggap naman ng marami ang husay ni Alfred Vargas sa pag-arte at tanggap din ng mga kapwa niya artista kaya hindi naging issue iyon pag-tie nila ni Piolo Pascual. Rosmar at Rendon dineklarang persona non grata sa Palawan. Tuluyan na idineklarang persona non grata sa buong lalawigan ng Palawan ang mga social media personalities na sina Rosmar Tan, Rendon Labador at iba pa nilang kagrupo sa Team Malakas. Sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan, inirekomenda ni First District Board Member Juan Antonio Alvarez ang pagpataw ng persona non grata status sa grupo ni Rosmar at Rendon. Kaugnay ito sa pambabastusin nila sa isang empleyado ng lokal pamahalaan ng Coron sa mismong mayor's office nang magpunta ang mga ito roon para sa isang charity event. Sinugod dinuro at pinagsisigawan ng grupo, partikular na si Rendon, ang isang tauhan ng munisipyo ng Coron na anila'y naninira sa kanila online.
Kim Atienza, pinaliwanag ang nakaraang issue nila ni Vice Ganda. Nilinaw ng TV host na si Kim Atienza sa issue nila ang dating co-host nito na si Vice Ganda at sinabing maayos ang kanilang relasyon ngayon. Paliwanag ni Kuya Kim, hindi niya sadya ang nangyari at nagkataon lang nakakalipat niya nang sa ibang istasyon kaya't lumayo ang kanilang loob sa isa't isa. Maalala nagsimula ito nang mag-post si Kuya Kim ng simpleng "I love you, Karylle," sa gitna ng issue na binubuli umano ni Vice si Karylle sa kanilang noontime show. Tiniyak ni Atienza na hindi niya sinasadya ang kanyang pahayag, ngunit naiintindihan niya kung iba ang pagkakaintindi ng tao rito. Sarah G. Tinabla ang isang fast food chain. Ito ang kabibiliban mo kay Sarah Geronimo. She follows what she preaches. Hindi lingid sa kaalaman ng mga tagahanga ng popstar royalty na nag-iba na ang eating habits nito. Isa na kasi siyang pescatarian, ang singer-actress. Kundi isda ay mga gulay na lamang ang komposisyon ng kanyang daily diet. Matagal-tagal na rin itong tablado kay Sarah ang karne at maging ang mga meat o dairy products. Ang kahanga-hanga kay Sarah, no amount of talent will make her endorse as a popular food chain. Ang weird nga naman ang i-endorse niya ng commercial dahil she doesn't patronize ang the brand herself. Sa puntong ito ng career ni Sarah, may siya mamili kung anong endorsement na ang gusto niyang tanggapin. Dito na pumapasok na hindi lahat ng bagay ay pera-pera lang. To each his own lang naman yan and with respect, Sarah's stand. Barbie Imperial umalma sa fake news tungkol sa kanya. Hinihimok ni Barbie Imperial ang publiko na mag-mass report sa isang Facebook page na pinangalanang Showbiz Finds na sinasabi niyang nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya. Tabi ng alegasyon na buntis siya sa anak ni Richard Gutierrez. Ibinahagi ng aktres ang isang screenshot ng page na mayroong mahigit 119,000 followers at itinanggi na gumawa ng ganong mga pahayag. Si Imperial at Gutierrez ay dati na naging paksa ng mga alingawngaw ng pakikipag-date na pinalakas ng pagkakita sa kanila ng mga kasama at magkatulad ng background sa kanilang mga larawan sa Instagram. Lalo pag napatunayan ng mga chismis na ito nang lumabas ang mas malinaw na larawan nila magkasama sa South Korea. Noong Mayo, sinabi ng showbiz reporter na si OGTS na exclusively dating sina Imperial at Gutierrez na nilinaw na walang overlap sa estranged wife ni Gutierrez na si Sarah Lahbati.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. MagUsapTayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban. Dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng
Barbie Imperial umalma sa fake news tungkol sa kanya. Hinihimok ni Barbie Imperial ang publiko na mag-mass report sa isang Facebook page na pinangalanang Showbiz Finds na sinasabi niyang nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya. Kabilang alegasyon na buntis siya sa anak ni Richard Gutierrez. Ibinahagi ng aktres ang isang screenshot ng page na mayroong mahigit 119,000 followers at itinanggi na gumawa ng ganong mga pahayag. Si Imperial at Gutierrez ay dati na naging paksa ng mga alingawngaw ng pakikipag-date na pinalakas ng pagkakita sa kanila ng mga kasama at magkatulad ng background sa kanilang mga larawan sa Instagram. Lalo pag napatunayan ng mga chismis na ito nang lumabas ang mas malinaw na larawan nila magkasama sa South Korea. Noong Mayo, sinabi ng showbiz reporter na si Ogie Diaz na exclusively dating sina Imperial at Gutierrez na nilinaw na walang overlap sa estranged wife ni Gutierrez na si Sarah Lahbati. David Licauco to bar the fans, iwasan lang ang hate. Sina David Licauco at Barbie Forteza pa rin ang magkapareha sa upcoming primetime series ng GMA7 na Pulang Araw. Napapatunayan nina David at Barbie na hindi kailangan maging magkarelasyon ang screen partners para magkaroon ng fan base at na-break nila yung norm sa isang Pinoy love team. Bago pa man sila naging love team, bukas na sa lahat ang relasyon ni Barbie at Jack. Sa Barda fans na minsan nagagalit at ipinipilit na dapat sila rin talaga sa totoong buhay. Ang mensahe niya sa kanila ay ilimit lang ang hate, na intindihan naman namin sila dahil very well invested sila sa amin at naapektuhan din sila. Sa ngayon, ang goal nga raw niya ay sana mabigyan siya ng recognition as best actor. At yan ang ating mga chika talk for today.